Kasi yung side mirror. Boss, ayusin mo side mirror mo. Yung side mirror mo, ayusin mo. Boss, ayusin mo side mirror mo. Yung side mirror mo, ayusin mo. So ayan, good morning mga kasingkit, no. So sarado po ngayon ng daan sa ano, sa Naga. Inaayos siguro. So ayan, sarado. Daming damit to. Ukay-ukay. Uy, biglang lumusot. Buti na lang mabagal tayo.
Ginagawa mo.
Talaga ito si kuya, oh. Kasi yung side mirror. Boss, ayusin mo side mirror mo. Yung side mirror mo, ayusin mo. So yun, oh, dahil nga mga pasaway na biyahe, kaya pala biglang lumiko. Gawa nung side mirror niya nakayuko. Paano niya makikita yung nasa paligid niya, nasa likod niya or nasa gilid niya?
Gago!
Nakakainis yung mga ganong rider. Kaya nasasabihan tayo mga kamoting mga rider eh. Nadadamay pati yung mga maayos mag-drive. So, yun lang, payo ko lang, no? Ingat lang sa pagdadrive. Kasi kung hindi ka madisgrasya, ikaw yung makakadisgrasya eh. Kasi yung mga marunong mag-drive, umiiwas yan.
Nilalapit nyo kami sa ano eh, no? Sa delikadong sitwasyon eh. Tapos pag nakabangga, sorry. Pag nabangga, kasalanan pa nung nakabangga. Pero negligence naman ng mga kamoteng rider. Pilipin na Pinoy. Medyo traffic.